So, ayan guys, meron tayong platform na dala. Buti na lang nandito yung Tadariski na timbangan ni Bayaw. So, good morning guys. Good afternoon at good evening sa lahat ng ating mga viewers at subscribers. So, meron tayong gagawin ngayon guys ay ang mag-pull out ng ating alagang mga baboy. So, nandito yung ating mga kaibigan. So,
Ganito nga pala ang paraan ng pagbebenta namin ng baboy dito sa probinsya. Gawa ng sobrang layo. Yan, kailangan nga ng dalawang tao para mabuhat hanggang doon sa kalsada.
Pasaway ta ano? <laughs>
Sako at kawayan ang ginagamit.
Ah.
So yung sako, tinatanggal, binubuksan yung doon sa may puwitan. Tapos yung kawayan naman yun ang ipinapasok doon sa sako para hindi gaanong, anong tawag nun? Yung ano ng baboy? Yung, oo, yun, magalaw.
Magalaw.
So hindi siya magalaw kapag ganyan na may sakong nakaalalay. Simula nga dito sa farm, ayun, tatawid pa sila ng pilapil bago nga lang makarating sa kalsada. So yun, ganan kahirap yung paraan namin kapag magpo-pull out na ng baboy dito sa farm. Buti na nga lang ay may mga kabataan dito sa amin na talagang sanay na silang magbuhat ng mabibigat, kaya parang basic lang sa kanila yung pagbubuhat ng baboy. 146 days na inalagaan na baboy, ayan, for benta na nga siya ngayon. So dapat papaabutin pa nga namin ito ng 150 days, kaya lang pumunta na dito yung kukuha. Kaya naman, ayan, go na rin kasi 143 ay talaga namang sakto na. So ayan, maagang maaga nga silang pumunta dito para hindi ganon katirik yung ano ng init. So ayan, makikita nyo kung gaano kalayo yung dadaanan bago man lang makapunta doon sa kalsada, doon sa kalye. So sobrang layo. Yan, buti na nga lang sana kung walang palay. Pwede sana pakatawid sa may tulay ay palalakarin na nga sila ng palayan. Yun nga lang dahil may tanim, so bawal. Kaya ganyan yung paraan. Talagang papasanin hanggang doon sa may kalsada.
<laughs> Ngingiritan lang yan ni Bolot. Medyo magyampa yan. So ayan guys. May tatlo pang remaining. Samahan lang natin sila.
So, 39% na lang yung ating battery. Alright, nakarating na rin.
Ya, kung di na ako. Ay, pating balupon na.
Yung nga, nagarating ka rin. <laughs>
Sa pag pasan duman.
Nauri ka.
Dahil, ora ko lang, may katong pag
Yan na, sagi ako si Francis. Bye-bye, Budig! Hindi ka mag-adit, ma-Jollibee lang kamo. <laughs> Ma-Jollibee lang kamo, di ka mag-adit. Magyana, no? <laughs>
Tama lang ang diyan. Dali mo kita.
Ah, alang nang yan eh. So, ayan na guys, ano. Natapos na natin yung isa, tatlo na lang ang natitira. So, di na tayo sasama sa susunod. Hayaan na natin sila. Sila na lang yung magpapasa ng tatlo pang bake. Oh. At magcha-charge naman tayo ng ating camera. Gawa nga ng medyo naninilaw na yung ating battery. So, magpa-power bank na lang tayo. So, tutuloy na lang maglakad, oh. Tutulin maglakad.
Mahita ta, out of rescue. Tago na garmay kap ano si Pulot.
So, ganon kalayo yung pinagdadalhan ng baboy. O, nakita nyo? At 4 na beses silang babalik papunta doon.
<laughs> Sige. Magpakabait ka na, ma-Jollibee ka mo. Ha? Sisay. Sa dito nito mayong platform.
Ano, ito mga kapalan.
Tablo ang ano, kulay blue ang ano, may, kaya platform ang problema.
Arin. Bitay itong timbangan.
Ginamit ako na ba sa balyong arong?
Ito na lang kay Kuya, kaya lang gagamitin mo itong ano na tabla naman sa paminto.
Anin dahil itong
Sisirit.
Oh, sige na. Kung kaya, kaya daw yan ta.
pira to.
Digital ito.
Kaya pira.
Siguro mga 1,000.
Ano ta itong...
Ay, oo, ito. Yung palan, eh.
Wag pala, diretso na kuta na kita.
Eh, di bali.
Sa pagtitimbang naman ng baboy, tinatalian siya yung lubid sa kanyang bibig, tapos sa katawan. Ang purpose ay para mapahiga siya ng maayos sa timbangan at hindi siya magulo.
Naka-zero na.
Kung meron sana yung pinapasok lang sila ay okay yun. Kaya lang wala kaming ganon. So ganito lang yung mga timbangan dito sa amin sa probinsya. Talagang pinahihiga yung baboy para makuha nga yung timbang.
Dito.
82.
Nagbubuhat ng pusa. Ano daw si Saro?
Halaba ni, halaba.
Madara ko tayo.
Oh, dakula yan eh.
Halaba ni.
Pico rinta, yun.
Duwa sa naman niya na dakula.
Pira pa daw.
Si Saro, nadala na dyan.
Eh, ikaw ano mo din?
Ano to ta? Titimbangon mo na ito niya. Duman.
Balik na na.
Ah! <laughs> Togot ka na ay! Togot ka na ay!
Balik, balik.
Ah!
<laughs> Madali man niya ka wala sila tata, ano? Balik ano?
<laughs> Agay, ano hanawan?
<laughs>
Wala ka na ning ano?
Deba ni Tata sinuratan.
Ayun oh. Yun, sako yaw.
Oh, 8-2.
8-2.
Ito madara ko pala. Ito ko naman. Tangarig makilo mo na to. Taalangan man. Nakatambak na yan. Nakatambak. Si Tata ang tabla. Tayo na tayo na.
Ano ito?
Oh,
Oy, oy. <laughs> Ayos ah.
Dua yan, dua.
Eh.
Ah, yun eh.
Si Tata yung tabla sa imo niyo.
Oh, kaputi na ni. Kaputi na ni. Ini na.
Ay, dua malana darahon.
Dai, si Saro kaya niya ako na duman. Siyempre, dapat ano na, timbango na to, makakalaog na yung duwa.
Magkariribong.
Iyo magano ta?
Okay.
Si Tata na lang.
So, ayan guys. Meron tayong platform na dala. Buti na lang nandito yung Tadariski na timbangan ni Bayaw. So, nakalimutan, nakala namin wala. So, hindi na tayo lalabas para magpatimbang. So, nandito na to. <clears throat> Buti na lang. Ito yung platform na to. So, laking tipid natin sa ngayon. So, hindi tayo mag pupunta kung saan saan para timbang yung ating baboy. Buti na lang nandito tong digital na to, no? Kaya ito ang kagandahan ng merong mga gamit na ganito. So, ganito ang kagandahan guys kapag meron kang mga gamit na ganito. So, yung nandun ko kasi yung manual na weighing scale, yung naikot. So, ito digital to. Kaya kahit kilo ng damit ay kayang timbangin at ilagay sa zero. Si marker mo, tadara mo na. Yeah. Tingnan mo naman. Mag-isa lang. Kumukuha ng baboy dito sa amin. Siya lang.
Noy, noy! Ito na!
Garo, day man na magsasuwayan.
Abo magiro anit niya.
Mataba na kaya? Ini kay saro medyo payat.
Ay, ulay ko na ito, tata siya. Di na nagkasunod. Ay, sasara ko.
Nagkukuha na taning porsyento. <laughs> 4 na kilo. Bye-bye! Maduman na kamo ki Jollibee! Okay. Ayan na guys. Balik na ulit tayo ng farm. Gawa ng tinimbang lang natin yung isa na hindi natin nalaman na nandito yung digital na timbangan ni Bayaw.
Ah, taayos ka lang. <laughs> Mababalik talaga.
Hilingon ko sa cellphone, hilingon ko.
Ha?
Hilingon ko sa cellphone. Yan, sa'yo mo.
How you?
Anong ganyan?
ANS Farm.
Ha?
ANS Farm.
DN.
S Farm.
DNS Farm. Hilingon ko sa cellphone sa.
So, balik natin dito ulit. Ay. Ah, 72. Ay. 78. 78. Pasadit na yan. Ano ta? Yan yung mayong ano? Kang agi pa na mayo ning ano niyo, tong gatas. Mayo sinda katong nako, mayo nabakal katong ano na gatas na pinapainom sa inda. Arayo baga duman sa nagnonobentahan sa gatas ano?
Gusto yung baba na.
<laughs>
Karakig man ay.
Mga Jollibee. <laughs>
Saan ka mo nag-iring mo, ma?
Baso.
Ay, tagay-tagay lang or sadyang may okasyon?
Tagay-tagay lang.
Ah, nag-try.
Ay, duman. Iya sinagkita,
Ini sadit ni, ano ta?
Boy. Hindi, pamana ano?
Ay, ano?
Wala, sabi ko. Pamana.
63.
Ano pa yan? Ano lang, 50. Mapapatali ko yung oras ni Uncle ko. Wala, ano, nag-63. Ano yung
Yan, tapalakaw na lang. Ikalugod.
Kung maalang ano. Kung maalang ano yan.
Walang paroy.
Wala paroy. Madali ano.
Angat.
Yan naman, nasalungatan na naman kamo. Ano ka nagsalungat ka sa
Dahil, arna kay pag nagbabaruto.
Iyo.
<laughs>
Gabat-gabat kay ito.
Bye-bye, Budig!
Di dai ka naman, ano, iba ka. Ay, ito naalala ni ate, sabi ni ate. Hoy, bako dyan. Dai ba susurat?
So, ganito pala ang sikreto, guys, kung nagtatali. Ayan. So, ganyan palang nut ang kailangan para maitali na maayos yung baboy.
59.
Oh, 59. Ayan, si
Wala, sako.
Yan na lang ballpen, kunin mo ballpen.
<laughs> Wala yan.
Maduman na kamo ki Jollibee. Di paradit.
Ma-Jollibee na kamo sa Mang Inasal.
Pagal kaya, pagal baga ng mga
Ayan, ayan. Nasa ko na, di na
Di na nga
Kapag
Pagal.
Pagalon ko man da si Kulot. <laughs> Oo. <laughs> Bye-bye! Masunod na lang kotsa para magkua kayong tangkay.
Maiba na kita.
So, yan na guys. Natapos na natin yung ating pagtitimbang. So, gawin naman natin ngayon ay ipo-fully charge na natin tong ating camera. So, hanggang dito mga guys. Bye-bye!